Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, June 13, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, pwede niyo pong gawin itong isang napakamabisang pampaswerte na ito pong money oil, malakas po itong mag-attract ng swerte sa anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kung kayo po ay tataya ng loto, magpahid lamang po kayo nito sa inyong mga palad or sa inyong mga pulso, sa likod po ng inyong mga tenga, bago po kayo tumaya para kayo po ay lapitan ng swerte. So ito pong money oil ay dapat cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibigsa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder, mag-PM lamang po kayo sa akin. At kung meron naman po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na inyong lagi pong tinatayaan, subukan niyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, ito ang araw na ang pagpapaunlad mo ay nasa todong lakas. Samantalahin mo na ito at sunggaban ang bawat oportunidad na nasa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 12, 19, 23, 39 at 42. Para sa mga taong Taurus, tiyak na makakuha ka sa kanila ng magandang kapalaran. Kaya't dumikit ka sa mga angat sa buhay at huwag kang didikit sa mga minamalas. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 15, 27, 34 at 45. Para sa mataong Gemini, maantala ang pag-asenso mo kapag naligaw ka. Ito ang babala ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 22, 26, 38 at 40. Para sa mga taong Cancer, ito ang araw na papaboran ka ng nakataas sa iyo, habang dadayain ka naman ng mga mas mababa kaysa sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 13, 17, 28, 35 at 43. Para sa mga taong Leo, ito ang araw na dadapo sa iyo ang isang magandang kapalaran na pwede magdala sa iyo ng malaking kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 8, 19, 26, 37 at 41. Para sa mga taong Virgo, madarama mo na higit kang mas mahusay kaysa sa mga pangkaraniwan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 15, 26, 33 at 37.
Para sa mga taong Libra, kung may gusto ka, ngayon mo na sabihin sa iyong karelasyon. Maliit ang tsansa na siya ay tumanggi dahil ang araw na ito ay para lumigaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 27, 30, 39 at 45. Para sa mga taong Scorpio, itulak mo ang iyong sarili sa mga bagay na pwedeng magpaunlad sa buhay mo. Huwag mong asikasuhin ang mga walang kaugnayan sa pagpaparami ng kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 24, 31, 34 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, swerte ka ngayon saan ka man naroroon at anuman ang iyong pananaw sa buhay. Hindi na mahalaga. Nagpasya na ang langit na ngayon ay siswertihin ka sa ayaw at sa gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 22, 28, 38 at 44. Para sa mga taong Capricorn, huwag kang susunod sa kagustuhan ng iba kapag alam mong pansarili lang ang kanilang motibo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 13, 25, 32, 36 at 43. Para naman sa mga taong Aquarius, nakakatuwa ang iyong kapalaran dahil tiyak na malaking swerte ang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 15, 18, 21 at 24. Para sa mga taong Pisces, iyong-iyo ang araw na ito. Isang salita mo lang, agad na kikilos ang langit at ikaw ay pagbibigyan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 26, 34, 40 at 45.